Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbabalik topic tayo na ano ang tatlong sign mahirap makapag-move on ang isang babae sa taong mahal niya. Ayan. Ang una natin na sign mga kasawi is dahil mahal pa niya. Alam nyo ba ang mga kababaihan, eto yung pinakamahirap sa parte bilang magkaroon kayo ng isang relasyon tapos biglang mawawala sa inyo or maghihiwalay kayo. Yung bang tipo na kasi hindi ka naman talaga makapag-move on sa isang tao kung alam mo sa sarili at puso mo na talagang mahal na mahal mo pa yung isang tao. Kaya minsan kahit paano sabihin ng nasa paligid mo na pakawalan mo na, mag-move on ka na, napakatagal na ng inyong relasyon na magkahiwalay na kayo, pero hindi ka pa rin nakaka-move on. Kasi hindi mo lang masabi sa kanila kasi dahil mahal mo pa ang isang tao. Kasi gano'n naman talaga tayo, di ba? Madaling mag-move on kapag ka hindi na natin mahal yung isang tao. Mahirap mag-move on kung talagang mahal pa natin ang isang tao kahit sino pa ang magsasabi sa atin na move on ka na. Pero sa sarili mo, dahil mahal mo pa, dahil sa puso mo, hindi mo pa kaya na mawala siya sa'yo dahil mahal na mahal mo pa talaga siya mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Pangalawang sign mga kasawi ay umaasa ka pa na babalikan ka niya. So syempre gano'n naman talaga tayo, di ba? Minsan nagtithinking tayo na kahit na matagal na tayo naghiwalay, for example, 1 month, 2 months, pero hindi ka pa rin nakakapag-move on dahil umaasa ka pa rin na baka someday ay babalikan ka ng taong mahal mo. Kaya minsan sa utak mo, kahit sa puso mo ay nasasaktan ka na, pero yung utak mo ay lumalaban pa rin. Minsan nangingibabaw pa nga yung puso natin na minsan, sige, sabi niya, mag-move on na ako. Pero yung utak mo gusto na, pero yung puso mo ay ayaw pa rin bitawan yung tao dahil umaasa ka pa rin sa puso mo na baka babalikan ka pa someday, 'di ba? Nagtithinking ka pa, nag-hope ka pa na baka balikan ka pa neto ng taong mahal mo. Kaya hindi ka pa rin nakapag-move on para sa kanya, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlong sign mga kasawi is hindi pa rin nila kayang pakawalan. Alam nyo ba, kahit matagal na ang isang relasyon na wala na, hiwalay na, pero ang isang tao kapag kamahal pa neto, nag-iisip eto sa sarili niya na hindi niya kayang bitawan. Yung bang tipo na hindi niya kayang makita ang isang lalaki na meron na itong kasama. Hindi niya kayang makita na ang isang lalaki ay meron na itong ka-holding hands. Kasi dahil mahal na mahal niya pa rin ang isang tao. Kaya ang ending, kahit siya'y nasasaktan ng paulit-ulit ay hindi pa rin niya kayang magparaya. Hindi niya pa rin kaya na pakawalan ang isang lalaki dahil mahal niya pa rin ito. So ang ending mga kasawi, kahit paulit-ulit ka nasasaktan, Wala pa rin ito para sa'yo. Dahil ganun talaga, kapag nagmahal ka naman talaga, ilalaban mo kahit alam mo sa sarili mo na wasak na wasak na yung puso mo. Dahil hindi mo pa rin kaya ang isang tao na pakawalan, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan, mga kababaihan, kapag once na ang isang relasyon ay tapos na ito, lagi niyong tatandaan na wala nang balikan ito. Kasi kapag once na pinatawad niyo ang isang lalaki, pangalawa, pangatlo, enough na yon. So kapag ka ito ay paulit-ulit nyong tinatanggap, alam nyo ba, at nag-hope ka pa na maaaring babalikan ka at nag-hope ka pa sa nararamdaman mo dahil hindi mo naman talaga kaya na mawala sa'yo ang isang tao. Sino yung nasasaktan ng paulit-ulit, di ba kayo pa rin? So sino yung nagtithinking na umaasa na baka sakali na babalikan, di ba ikaw pa rin? Pero yung lalaki nakapag-move on na, pero ikaw ay hindi pa rin. Kaya kung ikaw ay nakakaranas ng ganito, mas maganda na mahalin mo ang sarili mo, unahin mo ang sarili mo para naman makawala ka sa nararamdaman mo. Lagi mong tatandaan, mas mahalin natin yung sarili kaysa ibang tao. Kasi tayo lang din yung makakatulong sa ating sarili at hindi sila, mga kasawi. Yan lamang po yung mga kasawi, ang aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayong mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.